So, silver slide na yung aking unit. So, what's up guys? Good morning. Happy Sunday sa ating lahat guys. Uh, for today's video guys, uh, babaklasin natin yung ating airsoft. Uh, bali, i-repaint ko siya kasi uh, may mga gas-gas na siya. Ayan. So, kakalasin ko siya ngayon. I-dismantle natin yung mga pyesa. Ito lang muna ang ano, ang i-repaint ko. Itong marami kasing gasgas yung kanyang slide. So, yung slide yung i-repaint ko. Yun, nalaglag. Ah, buti na lang, nasalo ng paa ko. Ang sakit. Hindi pala masyado nakasaksak yung magasin. Ah. So, ingatan nyo guys na malaglag yung ano, ano nyo, magasin nyo. Kasi ah, madaling mabasag yung mga diecast or zinc alloy. Pag nakanto yan, basag yan. Nabibiyak. So, ayun guys, kakalasin natin yan to. Yan. So, kailangan guys, maingat tayo sa pag ano nito kasi may mga tumatalsik na spring minsan dito. So, unahin natin tong recoil, recoil spring. Yan. Oh, nakalimutan ko pandalin yung ano. Nakalimutan ko pandalin yung ito, tataka ko rito, nagasgas na ng todo to. Ayan oh. Malaman ko saan siya gumagasgas. At nagasgas siya ng todo.
Lagay ko dito siya gumagasgas. Ayun, dito nga oh. Hindi naman siya umaabot. Saan siya gumagasgas? Dito. Ay, malamang dito. Pero hindi rin. Nasa taas siya. Oh. Dito siya siguro gumagasgas. Nasibak na ng sibak yung kulay niya eh. Ay, yung ano eh. Oh. Lumalim na lumalim. So, baklasin natin guys yung ano guys, no? Baklasin natin yung ito yung mga parts. Internal. Tigas baklasin tong tornilyo to kasi nilagyan ko to ng ano eh, thread locker. Sino hindi ko ba siya nilalagyan ng thread ra, ano, thread locker? Laging lumuluwag yan. Kinayod na niya yung hammer. Ito guys, oh. Kinakaayod ng tornilyo. Kasi diyan gumaganon yung tornilyo. Kaya bumili ako ng thread locker para hindi siya umaangat. Dumudulas kasi ang kabublobak. Lumuluwag yung tornilyo. So yan, nilagyan ko siya ng thread locker. Ayan, masikip na siya. Ang hirap niyang baklasin. Ayan. <clears throat> Tapin natin yung tornilyo.
Tapos yung spring, tatanggalin natin yung spring. Yan. Yung spring ng nozzle. Kasi tatalsik yan pag di mo tinanggal. Ginila mo yung ano. Bagay, pwede naman. Ang hirap, ang hirap niya tanggalin. Yan. Lalayan mo lang. Yun na, tumalsik na yung spring. Isa na lang. Tumalsik na rin yung isa. Hindi pa. Yun. Kala ko tumalsik. Tumalsik so, naloko na. Ayan, ang dumi niya guys, oh. Hindi ko rin pa nalilinis ang loob eh. Tapos, ito yung naputol sa akin guys, yung selector switch. Ayan oh. Yung safety selector. Naputol yung kabila. Kakakasa ko. Ayan. Kaya, kung sakaling makabili kayo ng ganito, yung M ninety-two, huwag nyo na lang masyadong gamitin yung selector. Ayan, puputol yan siya. Tinry kong dikitan ng ano yan guys. Ng ano, yung naputol, dinikitan ko ng welding glue. Umuobra naman, ang problema hindi rin nagtatagal. Kaya yan, may welding glue yan, kailangan tanggalin ko yung welding glue. Yun lang. Naputol na yung karugtong niya. Yung pinagsasabitan niya, naputol na yata. Pero nag-order na ako guys ng pamalit dyan sa naputol na nga yata. Oh. Nawala na yung ano eh. Kasama na natanggal yung pinagsasabitan nito.
So, hindi na working yung ano nito. Safety. Ayan na oh. Yung pinagsasabitan ng safety guys. Ito na guys. Tanggal na. Ayan oh. Ayan yung pinagsasabitan niyang parang ano na yan, kalawit. Ito na siya. Kasama na niyang naputol. So, hindi na working yung aking ano ngayon. Tapos, may ano yan guys, may spring yan dito at saka parang ano. Yun. Ito. Ingatan nyo guys, tatalsik yan. Ayan o. Tapos may spring yan dito sa loob. Ingatan nyo yung spring. Bale ito guys, naputol na oh. Ayun. Naputol na rin yung pinagsasabitan ng ano. Ayan. Ayan yung nababasag guys. Oh. Sabi na, sabi nila, full metal daw, bakal. Bakal. Ayan yung bakal. Naba, napipingas. So hindi siya bakal guys. Ano siya, parang zinc alloy. Yung kagaya nung nasa mga bahay ng motor ng electric fan or gripo, ganyan. Yan. So ito yung pipinturahan ko guys, kaya ko siya binakbak. Kasi puro gasgas na. So ito, nag-order, mag-order na ako na ng ganito guys. Medyo may kamahalan din siya sa Vincent Hobby Shop. Nasa three hundred plus, kulang-kulang four hundred. Hindi pa kasama yung shipping at yung packing. So tanggalin natin yung ano, langis. Tapos ito yung ano guys, uh, nozzle assembly. Ayan yung piston. Piston head. Piston o-ring. Ayan. Ano kaya magpalit nito? Mahal din tong piston o-ring na to eh, pero mukhang okay pa naman siya. Oh, masikip pa siya sa ano niya eh. Parang may mga kula-kulangot na naman sa loob yung aking ano, nozzle. O, kuha muna tayo ng sana may tissue ko.
So guys, lilinisin natin ang tissue tong ano na to para maalis yung langis. Pero aanuhin ko naman kasi siya. Ah, lalagyan ko siya ng Strepsol para mabura ng maayos yung pintura. Ano. So yun guys, no? Buburahin na natin yung pintura. So andito yung ating reps, uh, Strepsol paint stripper. Saan yung brush natin? Ah, may brush tayo guys to. Ingat kayo sa paggamit nito guys. Hindi ko alam kung mainit ba to o makati ba to. Kulang. Hatiin siguro to.
So yun guys, no, puti na siya guys, oh. Parang, parang ayoko ng kulayan ng itim eh. Parang mas maganda pang ganito na lang siyang kulay. Parang mukhang mas realistic na ano siya. Bakal. So yan guys, itsura niya. Pag silver siya, pag walang pintura. So yan guys, no, subukan natin, assemble natin ngayon. Balik natin tong air nozzle, tsaka yung piston. Ayan o. Lapit natin yung camera. Ayan. Tapos, so mahirap lang to guys, konti. Balik natin tong to, yung ating broken selector switch. Sira, nasira kasi guys. Naputol. Ayan, hindi ko na siya pinaputi. Hayaan mo ng kulay itim siya. Papalitan ko naman yan. Ayun, may spring yan. Tapos inilagay ko yung pinaka-lock. Tapos pasok na rin natin to dito sa kabila. Yun. Baliktad. Ang purpose nitong triangle na yan guys, yung kinabit ko na yan, siya yung magdidiin sa ano, siya yung magdidiin doon sa karugtong ng trigger. Yan. Oh. Yan. Tapos iangat mo para sumabit na. Ayan. Hindi na malalaglag yan guys. Yan triangle na yan, importante yan. Yan yung magdidiin doon sa karugtong ng trigger. Ayan o. Oh. Ididiin niya yan. Pag naidiin na niya yan, hindi mo na yung makakalabit. Ayan. O. Yan, kakasa natin guys ha. Di ba? Pumuputok. So yung triangle na yun, yung tinuro ko kanina, ayan. Yung maliit na triangle na yun, ididiin niya yan dito. Pag dumiin yan dyan, di mo na makakalabit yan. Ayan yung nagiging safety niya. Yun yung baling pinaka-safety. Tapos ito, knob lang yan.
So yan, naikabit ko na guys. Dapat pala pinaputi ko rin tong outer barrel. Pero maganda siya itim. So ano pa ang susunod na ikakabit? Tong ano? Hmm, ah, ito pala. Kakabit na natin tong part na to. Ah, uh, part, anong, anong part ba to? thirty-nine yata to. Part thirty-nine. Ano ko, anong tawag na to? Yan. So, naikabit na natin guys, no? Susunod natin yung, ay, ano naman ang baba, baba, baba. Tornilyo. Yan. Tapos guys, para hindi siya, hindi siya luluwag. So, ito guys, no, thread locker. Papatakan lang natin yung ano para hindi gumagalaw yung tornilyo. Kasi kabublowback niya, umaangat yung tornilyo na yan guys. Pag umangat yung tornilyo na yan, kakayuri niya tong hammer. Ay. Kakayuri niya yung hammer guys pag umangat yung tornilyo na yon. So nasaan yung tornilyo? Andun. So papatakan natin yung butas na pinaglalagyan niya. Konti lang. Ano. Yan. Patakan na natin guys. So kunin natin yung tornilyo. Op. Ay. Pero duhin mo lang guys yung thread locker, hindi kakalat dito sa ano. Yan. So yun guys, naigpitan na natin, oh. Paigpit na siya. Op. Yan na, maigpit na siya guys. Tapos pupunasan na lang natin. Yan. Pitan pa natin konti. Op.
Okay. So, susunod natin guys ay yung spring. Yan. Kabit natin yung spring para sa ano, ah, uh, nozzle. Ayan siya guys, oh. Kita nyo ba? Ingatan nyo yan, tumatalsik yan guys.
Ginagamit ko ah. Ginagamit ko pa. Kaya ba alam, ginagamit ko yun. Hindi mo kasi iningatan. Tapos ito, kabatak na rin yan, oh.
Ay, naka, naka ano ko rito. Tapos guys, sunod natin yung kabila.
Kaya kasi pag nag-ano ka, bakit mo dadala yung cellphone? Ano yung ingatan ng cellphone?
Purpose ng spring na yan guys, para pagka nag ano ka, nagbo-blow back siya, dumidikit kasi ito dito sa sa hop up.
Ano,
Dumidikit yung ano na yan. So pagka gumanon siya, siya yung maghihila pabalik sa nozzle, sa air nozzle.
hindi ko alam. Nandyan lang yan. Yan yata yung dala mo eh.
Okay. Okay na guys. Tapos balik natin tong inner barrel at saka outer barrel. So silver slide na yung aking unit. So yun guys, no, tanggal yung ating ano rito sa kabila. Testingan natin guys.
Yan, wala na siyang hangin guys. No. Ay na. So maganda naman pala guys. Puti siya. So baka hindi ko na siya pinturahan. Maganda naman puti eh.
Ano, para naman kasi kaya ano, ang ang ano dyan,
Wala na.
ano pa yan, may pa yan.
So ayun guys, hanggang dito na lang. Ah, uh, nakita ko lang sa inyo na tinanggal ko yung pintura nung aking ano. So ang balak ko sana nito, pipinturahan ko siya ng bago. Bumili ako ng ano eh, ang primer. Primeran ko sana siya bago ko siya bubugahan ng kulay itim. So parang nagagandaan ako na silver yung kulay ng itaas. So hindi ko na siya muna pipinturahan. Hayaan ko lang muna siyang ganyan. So maraming salamat sa inyong panonood guys, sa aking pagkalas at pagbuo sa aking uh, M ninety-two W E Beretta. God bless us guys.